Ang curiosity ng mga introvert ay isang tahimik ngunit matinding puwersa na nagtutulak sa kanila na galugarin ang mundo ng mas malalim. Hindi tulad ng curiosity na naghahanap ng mga panlabas na adventures, ang mga introvert ay kadalasang ginagamit ang kanilang pagkamausisa sa pag-unawa sa mga salimuot na mga ideya, emosyon at mga karanasan. Sila ay likas na tagamasid, nagbababad sa mga detalye na maaaring makaligtaan ng iba at pinag-iisipan ang mga dahilan sa likod ng lahat ng kanilang nakakaharap. Ang malalim na kuryosidad na ito ay humahantong sa kanila na sumisid sa mga paksa na may pasyon sa kaalaman. Ito man ay sa pamamagitan ng pagbabasa, pagsasaliksik o tahimik na pagmumuni-muni. Para sa mga introvert, ang kuryosidad ay hindi lamang isang lumilipas na interes. Ito ay isang patuloy na paglalakbay na nagpapalakas sa kanilang intelektual na paglago at mga personal na pananaw, na nagbibigay daan sa kanila na tumuklas ng mga nakatagong koneksyon at maunawaan ng mundo sa kakaiba at malalim na paraan. Kaya narito ang mga dahilan kung bakit hindi na matatanggal ang curiosity ng isang introvert. Number one, pagpapasigla. Hindi na bago na ang mga introvert ay mga taong malikhain. At bilang mga taong malikhain, lagi nilang ninanais na pasiglahin ang kanilang mga imahinasyon sa patuloy na pag-usisa. Kapag sila ay nag-iisa, magagawa nila ang lahat ng bagay gamit ang kanilang pagkamalikhain. Maaari nilang isipin kung paano nila gustong makita ng mga tao bilang isang introvert. Ngunit para magpatuloy at malayang dumaloy ang kanilang imahinasyon, kailangan nilang pasiglahin ito gamit ang kanilang curiosity. Ang pag-usisa nila sa lahat ay nakakatulong sa kanila na maging mas malikhain. Alam na naman ng lahat na ang mga introvert ay may sariling mundo at iyon ang kanilang imahinasyon. Kaya nilang mabuhay sa kanilang mundong puno ng pantasya sa kanilang isipan. Yun ang mga panahon na payapa sila. Ang kanilang pinasiglang imahinasyon ang dahilan kung bakit sila nagpapatuloy sa kanilang buhay. Number two, pagpapalawak. Sa puntong ito, alam na nating lahat kung gaano kagusto ng mga introvert ang matuto at makakuha ng mga bagong kaalaman upang mapalawak ang kanilang horizon. Maaaring sabihin ng iba na ang mga introvert ay jack of all trade, ngunit maaari rin naman silang maging master ng isang partikular na bagay. Kino-consider sila na jack of all trade dahil hindi sila titigil na i-level up ang kanilang sarili. Kung magaling sila sa isang bagay tulad ng arts, hindi sila titigil sa pag-aaral tungkol sa arts at lahat ng bagay na nauugnay dito. Maaari silang makatuklas ng mga bagong kategorya ng sining na idadagdag sa kanilang mga kasanayan, ngunit hindi ibig sabihin na sining lang ang kanilang tututukan. Kung may isang bagay na nakakuha ng kanilang curiosity tulad ng pagtatanim, maaari nilang aralin kung paano gawin ito bilang karagdagang kasanayan. Hindi sila humihinto sa isang partikular na kasanayan. Pinapalawak nila ang kanilang horizon upang matugunan nila ang kanilang pangangailangan para sa pagkatuto.
Number three, malalim. Alam natin na ang mga introvert ay malalalim na tao. Minsan hindi sila naiintindihan dahil sa lalim ng iniisip nila kumpara sa iba. Nilalarawan sila sa maraming pangalan gaya ng mga nerd o geeks. Ngunit ang pagiging malalim na tao, emosyonal man o mental, ang kalamangan nila sa iba. Curious sila mga tao dahil gusto nilang malaman ang mas malalim na kahulugan ng mga bagay sa paligid nila. Katangian din nila ang maging malalim na tao dahil gusto nilang maghukay ng malalim at makahanap ng kahulugan sa lahat ng bagay. Number four, pagkatuto. Alam na nating lahat sa ngayon na ang mga introvert ay mahilig matuto at ang kanilang curiosity ay walang katapusan. Pero marahil ay nagtataka ang iba kung bakit ang mga introvert ay laging mausisa. Isa sa mga rason ay ang kagustuhan nila na matuto. Tinatawag sila ng ibang mga tao na nerd, na accurate minsan dahil hindi sila mahilig sa pakikipag-socialize, hindi tulad ng ibang mga tao. Pinipili ng mga introvert na ibabad ang kanilang sarili sa pagbabasa ng maraming materyales dahil para sa kanila napakahalagang matuto at makakuha ng kaalaman. Para sa kanila, sila ang may pinakamalakas na pagnanais na matuto. At kahit na hindi sila nangunguna sa klase sa paaralan, hindi ito nagiging hadlang sa kanilang patuloy na pag-aaral. Kung napansin mo ang mga sikat na introvert na tao tulad ni na Albert Einstein, Sir Isaac Newton, at mga modernong personalidad tulad ni Bill Gates at Mark Zuckerberg, sila ay hindi tumitigil sa pag-aaral kahit na sila ay nabigo ng maraming beses. Yun ay dahil tanggap nila na sila ay nabigo pero marami silang natutunan. Nakamit nila ang napakalaking tagumpay. Ang pagnanais na matuto ng bago ay karaniwan na para sa mga introvert. Number five, mag-ipon. Kapag hindi gumagawa ng ibang bagay ang mga introvert tulad ng pakikisalamuha, sinisikap nilang maging mas produktibo para sa kanilang sarili sa pamamagitan ng pag-iipon ng kaalaman. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng pag-aaral, panonood ng ilang palabas sa T V o pagbabasa. Ano man ito, basta may matutunan sila at makaipon ng karagdagang kaalaman, ginagawa nila ito. Ang kuryosidad ang nagtutulak sa kanila na makakuha ng higit pang kaalaman. Kapag sila ay naipit sa isang talakayan at walang masabi, sila ay nadidismaya dahil sa hindi nila alam kung paano tutugon. Ngunit hindi sila titigil doon dahil tinutulak nila ang kanilang sarili at ang kanilang pagnanais na matuto ay mas malaki kaysa sa kanilang ego. Kaya ang ginagawa nila tuwing nakakaranas sila ng mga bagay na ganito ay naghahanap sila ng mga paraan para malaman ng isang bagay. Halimbawa sa isang talakayan tungkol sa sining at tinanong sila kung pamilyar ba sila sa sining ng isang partikular na artist at hindi nila alam ang tungkol dito. Nagiging totoo sila at sinasabi na hindi talaga nila alam ang tungkol dito. Walang kwenta ang pagkukunwari na alam nila ang lahat ng bagay dahil hindi yon ang gawain nila. Ang ginagawa nila ay nagsasaliksik sila at nagbabasa tungkol sa mga ito. Hindi nila kailangan maging dalubhasa sa paksa, ngunit layunin nilang magkaroon ng kaunting kaalaman tungkol dito.
Number six, katotohanan. Ang kanilang mga paniniwala bilang mga introvert ay laging umaasa sa mga katotohanang meron sila at nakikita nila. Kapag alam nila na ang isang bagay na kanilang natutunan ay makatotohanan, madali para sa kanila na maniwala sa isang tiyak na katotohanan. Anong uri ng mga katotohanan ang kailangan nila? Hindi sila humihingi ng siyentipikong katotohanan, ngunit kahit patunay lang ng isang bagay na sinasabi mo sa kanila. Kung sasabihin mo sa kanila na ang kamatis ay prutas, maaaring hindi ka nila paniwalaan sa una. Maaari mong sabihin sa kanila na nabasa mo ito o narinig mo ito mula sa isang tao, ngunit kailangan nila ng patunay para maniwala sa iyo. Maaari kang magpakita sa kanila ng mga patunay tulad ng isang write-up o isang video ng ilang eksperto na nagpapatunay sa sinasabi mo. Kahit hindi siyentipikong katotohanan, minsan may mga pang-araw-araw na bagay na hindi alam ng mga introvert, tulad ng kasalukuyang musika na maaaring pamilyar sa kanila pero di nila alam kung sino ang kumanta. Sasabihin mo sa kanila kung sino ang kumanta at sigurado ka pero hindi mo mapapatunayan. Hindi ka nila pipilitin pero hahanapin nila ang sinasabi mo kapag mag-isa na sila at saka lang sila makokontento. Number seven, impormasyon. Kapag sinabi ng mga introvert na naghahanap sila ng impormasyon, hindi nila sinusubukan maging investigador o sinisikap na alamin ang buhay ng ibang tao. Minsan kailangan din ng impormasyon para sa kanilang kapakanan. Alam nila na gusto nilang maging handa sa lahat ng oras. Ito ay isang katangian ng mga introvert, na maghanda para sa anumang bagay na sa tingin nila ay maaaring mangyari. Ito ay dahil na rin sa sobrang pag-iisip nila na kailangan nilang maging handa sa lahat ng oras. Isang dahilan pa ay naghahanap din sila ng impormasyon dahil hindi nila gustong mabigla. Ayaw nilang tinatanong tungkol sa isang bagay na hindi nila alam. Kung tatanungin sila tungkol sa kamatis at kung bakit hindi ito gulay kundi prutas, magiging tapat sila na hindi nila alam kung bakit. Kung tatanungin sila ng isa pang follow-up question sa una na hindi nila masagot, tiyak na maiinis sila. Kapareho ng pakikipagkilala sa mga bagong tao. Kaya hindi matutuwa ang mga introvert sa mga blind dates. Kasi hindi nila kilala ang ibang tao at hindi ito ideal para sa kanila. Ang pagiging mausisa ay ang kanilang paraan ng pagkuha ng impormasyong kailangan nila. Number eight, pagkamalikhain. Gaya ng nabanggit kanina, ang mga introvert ay mga taong malikhain at ang kanilang imahinasyon at pantasya ang ilan sa kanilang mga likha. Maaari silang maging sobrang mausisa upang mapalakas nila ang kanilang pagkamalikhain. Ang mga bagay na gusto nilang malaman, ang mga tanong na itinatanong nila, at ang mga sagot na natatanggap nila ang nagpapasigla sa kanilang panloob na pagkamalikhain. Number nine, hangarin. Kakaibang malaman na ang mga introvert ay mausisa dahil sa pangangailangan matupad ang kanilang mga hangarin. Lahat tayo ay may kanya-kanyang hangarin, ngunit ang isa sa mga hangarin ng isang introvert na tao ay ang magkaroon ng makabuluhang buhay. Ang kanilang kuryosidad ay hindi lamang upang pasiglahin ang kanilang isipan at pagkamalikhain, ngunit ito rin ang nagpapasigla sa kanilang buhay. Mas mausisa ang taong mas maraming mga hangarin na gustong matupad.
At number ten, paghahanda. Hindi na nakakapagtaka kung bakit laging handa ang mga introvert. Ito ay dahil ayaw na ayaw nilang nabibigla sa mga bagay. Hindi naman sa maliit ang nararamdaman nila sa kanilang sarili kung hindi nila masasagot ang mga tanong na ibinabato sa kanila. Ngunit ito ay patuloy na magpapabagabag sa kanila kung hindi nila ito masasagot. Nag-overthink din sila ng sobra, kaya gusto nila maging handa sa lahat ng oras. Shoutout sa mga nag-comment last upload na paano agad nalalaman ng isang introvert kung sino ang naiinggit sa kanya. Shoutout kay Reg. Sabi niya, dito ako laging biktima. Kaya nawalan na ako ng tiwala sa iba, lalo na kapag usisera. Lagi nilang binababa ang tulad ko. I have God, kaya laban lang. At shoutout din kay Miss Kerara, Isabel Yap, Emma Villanueva, Wilbert Valle, Jerlyn Barrera, Shawarmi, at kay Paul Eliakim Saldoga. Kung gusto nyo ding ma-shoutout o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Ang walang katapusang curiosity ng mga introvert ay isang tahimik ngunit makapangyarihang puwersa na nagtutulak sa kanila na tuklasin ang lalim ng mga ideya, konsepto at karanasan ng may walang humpay na pagkahumaling. Hindi tulad ng panlabas na curiosity na naghahanap ng mga bagong karanasan sa panlabas na mundo, ang mga introvert ay madalas na nag-i-internalize ng kanilang curiosity. Malalim na pagsisiyasat sa mga paksang nakakakuha ng kanilang interes. Meron silang kakayahan sa pagtuklas sa mga nakatagong layer, pagkonekta ng mga tila walang kaugnayang tuldok at pagtatanong ng mga uri ng mga tanong na humahantong sa mas malalim na mga pananaw. Ang walang sawang pagnanais na matuto at umunawa ang nagpapanatili sa kanilang isip na aktibo kahit nasa pag-iisa, na nagpapahintulot sa kanila na makabisado ang mga komplikadong paksa at ituloy ang kaalaman ng may hindi natitinag na pagtuon. Para sa mga introvert, ang pag-usisa ay hindi lamang isang panandaliang impulse, ngunit isang panghabang buhay na kasama na ginagabayan sila sa parehong mga intelektual na hangarin at personal na paglago. Alam mo ba na nalalaman agad ng mga introvert yung mga taong naiinggit sa kanila? Panoorin mo sa video na to.